Robin Padilla at Mariel Rodriguez pinag-aagawan ang custody ng anak. Nauwi sa legal na laban ang hiwalayang Robin Padilla at Mariel Rodriguez dahil sa pag-aagawan sa kustodiya ng kanilang panganay na anak. Pareho nilang nais na makuha ang pangunahing pangangalaga sa bata. Ayon kay Robin, karapatan niyang manatili ang anak sa kanya bilang ama. Si Mariel naman ay nanindigang mas makakabuti para sa bata na manatili sa kanyang poder. Nagkaroon ng tensyonal na usapan sa pagitan ng dalawa ukol dito. Parehong humingi ng tulong sa kanilang legal na mga kinatawan para sa laban sa korte. Samantala, nalilito ang kanilang anak sa sitwasyon. Maraming netizens ang nagpaabot ng suporta sa magkabilang panig. Patuloy na sinusubaybayan ng publiko ang magiging desisyon ng korte. Inaasahang magbibigay ito ng malinaw na resulta sa mga susunod na buwan.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.